Pati yun doon sobrang lampas mo yun doon.
Oo, ito.
Nakakaskas ko yan sa ano, kahoy ka sobrang kati. Ay, may ano na nga.
Ito na hindi na pwede ilaga. <laughs>
<laughs>
Ito ba?
Ay, sarap naman yan.
Yan ang ano.
Hmm?
Laki.
Grabe, oh. Siniksik, grabe. Ito yung hindi naman natatanggal, oh.
Takot ah.
Katakot talaga. Kaya, oh. Grabe. Hindi siya natatanggal.
Okay.
Hindi siya natatanggal, oy. Pag ano, yung nagpapalinis ka, kaya ganyan ang kinalabasan ng kuko mo.
Palaman na.
Send mo sa akin, Day, ah. Pakita ko sa mga naglilinis, mga animal kayo, tignan nyo to.
Tignan mo kung gaano kalaki yan.